Hi guys! Ayan, ipapakita ko naman sa inyo yung, um, paggagawa nitong aking tindahan, no? Kasi before wala pa siyang tiles, di ba? So ngayon pinalagyan na po namin ni Bosing ng tiles. Ayan. Pinalagyan na ni Bosing ng tiles. So magulo pa, no? Kaya hindi nyo pa makikita yung, ah, ganda niya, yung ganda ng tiles. And then, nagpaabang na rin si Bosing ng ceiling para dito sa tindahan. At eto po, pinalagyan na rin ng tiles yung pasamano ng tindahan. Ito. And then, ayan, si Michael pa rin yung gumagawa at siya talaga yung tatapos niyan. Kasi siya yung talagang gumawa ng kabuuhan ng bahay na to simula't simula. Siya rin ang tatapos. Ayan. Hindi nyo makita yung tiles guys na nilagay kasi, ayan, magulo pa. So, abangan nyo na i-vlog ko to na <laughs> malinis na siya. Yung okay na yung ano, yung area. So, ngayon super gulo pa niya. Ayan pa po siya, oh. Gulo-gulo pa. Ayan. Ito po yung tiles dito sa tindahan. Ito yung grill sa tindahan. So, binawasan siya kasi nung nilagay siya is wala pang tiles. So, nung nilagyan ng tiles is sumobra na siya kaya kailangan siyang bawasan. Ayan siya guys. Yung tindahan ko. Wala pa kasi siyang tiles before. So, ito yung tiles. Ayan. Oh, hindi pa ma-recognize yung ganda ng tiles kasi ito nga may mga kalat pa. So, abangan nyo yung next vlog ko. Uh, malinis na yung area and then tapos na siguro yan and then nakabit na rin yung ano niya, um, tawag nito? Grills. Ayan. So, ngayon makalat pa yung area niya. Kaya abangan nyo yung next vlog ko na malinis na siya. Makikita nyo yung ganda.